Okay, itatry natin ito dito sa gasgas. Ayan. Ayan siya yung body renovate. Dapat maging ganito siya. Oh. Sobrang gasgas. Oh. Na anuhan kasi ito ng may parang chemical na ano dito, tumilamsik sa kalsada. So itatry natin ito kung okay ito. May kasama kasi siya nito eh. Oh. So dito siya ilalagay. Ayun. Tapos saka i-apply siya kapag ganun. Maano siya? Malabnaw, ibig sabihin liquid na liquid talaga ang dating. Yan. Ayan. Tiyagaan nga lang pang DIY. Bali ito, pag nilagyan kasi ito, ayon doon siya nakalagay dito, ilalagay dito sa medyo magaspas, saka ikukuskus. Ayan. Ito yung kabila. Ito yung pinaka ano niya, yung pinaka finishing. Oh, ubos na siya, oh, wala na. So ito last na ito. So ang nakalagay kasi dito, wag masyadong yung parang halos idiin na din, baka mabakbak naman yung pintura. Yung tama lang. Aalalayan din. Hindi pwedeng tira ng tira. Ayan, finish na ito. Katapos na makuskus ito, pupunasan natin ang malinis na basahan. Ito yung pinakapampinis niya, oh. Kasi ito madulas. Pagka yung isa kasi baka mabakbak kasi medyo matalim ito. So ito yung talagang pinaka pampinis niya. Hindi masyadong diin-diin. Baka naman mamaya mabakbak na yung pintura. Yung tama lang, slight lang talaga yan. Papansin ko naman parang maayos. Mukhang hindi lugi. Yung sa product na yun. Ayan, oh, naalis na yung mismo ano. Tiyagaan nga lang talaga. Wow. Mukhang nagtagumpay ako ah. Doon sa product na yun, oh. Kaya pagkatapos, hinunasan ko ng basahan na malinis. So, ito, okay na, oh. Talagang nawala naman. Kaya lang, ibig sabihin, hindi naman 100% na ibig sabihin talagang na walang-wala na. Kumbaga talaga pag tinitigan mo, may kaunti pa rin gasgas. Pero hindi kagaya nung dati na bigla mong tingin talagang ang laki ng gasgas. Ngayon hindi na.
Hindi na kagaya ng dati. Malaki rin ang ano, ang naitulong. Kaya lang, at tiyagaan nga lang. O, gano'n lang. Thank you.